Mga dahilan kung bakit naghihiwalay ang magkarelasyon. Number one, selos. Ang pagsiselos na sobra o wala na sa lugar ay hindi nakakatuwa. Maaaring makasama at makasira pa ng inyong relasyon. Number two, pride. Kung walang magbababa ng pride, walang manunuyo, sa tingin nyo puro kayo tama kahit mali na. Number three, cheat. Minsan kahit gaano mo pa kamahal yung tao, lolokohin ka pa rin. Hindi magiging sapat yung ginawa mo ang lahat para sa kanya. Minsan ipagsasabay pa kayo at madalas bago kayo maghiwalay, may nakareserba na. Number four, walang time. Hindi mo naman kailangan mag-please para bigyan ka ng oras at atensyon. At bago ka pumasok sa relasyon, siguraduhin mo munang kaya mo mag-handle ng oras kasi hindi naman pwedeng busy ka palagi. Bigyan mo din siya ng sapat na atensyon at oras kahit hindi sapat. Number five, tampuhan. Lalayo ang loob nyo sa isa't isa. Kapag pinabayaan nyo o hahayaan nyo magkagalit kayo, mawawala yung love dahil puro na lang kayo sama ng loob. Number six, misunderstanding. Maling hinala, yung puro ka pag-overthink kahit wala siyang ginagawang masama. Kaya wala kang tiwala, nakakasira din yon ng relasyon.